Marami ang dismayado sa nangyaring Pride Festival sa Quezon Memorial Circle dahil sa dami ng mga dumagsa na ang tanging pakay lang ay mapanood ang nation's girl group na bini. Ayon sa iba, tila ba hindi na para sa selebrasyon ng Pride ang pagpunta ng ibang mga netizens dahil karamihan ay inaabangan ang bini na inanunsyo magpe-perform sa naturang event. Makakasama sana nila sa mga lineup ng performers ang mga bigating celebrities tulad nila Denise Julia, Juan Carlos at Vice Ganda. Pero dahil nagkaroon ng problema sa electrical at sound system dulot ng malakas na ulan, napagdesisyonan ng mga organizers na ikansela na ang programa noong gabi para na rin sa kaligtasan ng lahat. Marami ang nagsabi na ito na di umano ang pinaka hindi magandang Pride March na naranasan nila dahil marami sa mga nasa Quezon Memorial Circle ay hindi naman talaga miyembro o suportado ang L G B T Q I A plus community. Mayroong mga pumunta para lang sa free concert ng bini. May mga nagsabi pa nga na habang may mga nagsasalita na ibang influencer sa entablado, ay marami rin ang tila ba nagiging bastos at hinahanap na agad ang bini. Ayon pa sa iba, sana ay hindi muna inanunsyo na magpe-perform ang nasabing girl group para sana ay naiwasan ang dagsa ng mga dumalo lalo pat napakasikat nila ngayon sa publiko.
Ano ang masasabi nyo rito?